Magandang araw at oras sa inyong lahat, mga kapatid. Ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa mga katanungan nila tungkol sa, unahin natin yung bosny wall putty, yung pagmamasilya. Ang bosny wall putty ay napakaraming obligasyon nito. Una, ginagamit ito na primer, pwedeng palabnawin. Halimbawa, yung 1 gallon o 4 liters, lagyan natin ng 40% na tubig para magiging primer. Ano pa ba ang ibang papel ng bosny wall putty? Kalimitan tinatanong nila kung pwede bang i-direct ang bosny wall putty. Ngayon, ang tanong na yan na aking sasagutin. Ang bosny wall putty ay pwedeng i-direct, pwedeng hindi. Pero pag gusto mong mas maganda ang quality ng trabaho o kaya papakyawin mong bahay, mas maganda kung mag-primer ka muna. Ang tanong naman nila kung anong primer ang pwedeng i-primer sa konkreto bago gamitan ng bosny wall putty. Ngayon, ang pwedeng i-primer dyan ay pwedeng flat latex, pwedeng solvent base, pwede ring epoxy primer. Ang bosny wall putty ay pwede sa lahat. Ang isa pang tanong ay pwede bang patungan ng bosny wall putty yung semi-gloss latex? Pwedeng pwede rin. Ang bosny wall putty ay kakapit pa rin kahit na medyo glossy o madulas. Kaya lang, lihain nyo muna ng number 100 bago kayo magmasilya ng inyong wall. Pang sunod na tanong ay kung pwede bang sa repaint o kaya patungan yung lumang pintura ng bahay ng bosny wall putty. Ang bosny wall putty kasi ay all around yan, makapit kahit madulas yung wall, kaya niyang kapitan ito, pero mas maganda pag gasgasin nyo ng konti bago kayo mag-direct ng masilya.